Paano nga ba mag-uninstall ng application sa ating mga cellphone? So yung iba kasi ang ginagawa, pinipindot lang tapos ina-uninstall na. So hindi po dapat ganun kasi mayroon pong naiiwan dito na mga cache. So dapat ganito ang gawin natin. Sundan mo ang video na to. Tara! Di po ba ang ginagawa ng iba, pumupunta sila doon sa application, halimbawa itong Facebook, tapos pumupunta sila doon sa, diretso na kagad sila dito sa uninstall. So di dapat ganun in-uninstall agad. Dapat pumunta po muna tayo doon sa clear cache. Ito siya, clear cache natin. May makita kayo dyan, tingnan nyo po, ayan. Clear cache para ma-erase po yung mga naiipon na basura. Tulad nito, oh, 2.35 GB na siya. So pumunta po tayo doon sa tamang pag-uninstall. Ito halimbawa itong games. Pindutin natin yan. Tapos sa clear all cache natin, clear cache. So pwede natin nga clear all data para ma-log out yung application. So ayan, tapos uninstall na natin. So ganun lang po kung paano ang tamang pag-uninstall ng application. Salamat po sa panood at kung nakatulong, follow for more. Thank you.